Sa ating video ngayon, isang trending na recipe ang ituturo ko sa inyo. Ito yung tinatawag nating graham bar. Napakadali, napakabilis, at pwedeng-pwede nyong gawing negosyo, lalo na malapit ng Pasko. Pwede mo din itong ipangregalo. Kaya tara, samahan mo ako at ituturo ko sa iyo kung papaano. Welcome to Minang's Kitchen! Yung gagawin natin na graham bar ngayon ay small portion lang. Tapos, ito na yung siguro yung mga ingredients nito ay pinaka-budget na sa graham bar. Yung container na gagamitin nyo, lalagyan nyo lang yan ng wax paper para mas madali natin makuha yung graham bar na gagawin natin. At para naman sa flavor ng graham bar, cookies and cream yung gagawin natin. Kaya nasa sa inyo na yan kung ano yung pinaka-budget na makikita nyo sa market. So bahala na kayo dyan kung anong gagamitin ninyong cookies. Pukpukin nyo lang yan hanggang sa madurog nyo yung cookies. Pero mag-iwan din kayo ng chunks para meron namang texture yung magiging graham bar natin. So pwede nyo yan ilagay sa Ziploc or idiretso na yan pukpukin dun sa pinakalalagyanan niya. So yung gagamitin natin dito ay yung 2-in-1, yung tinatawag na kremdensada. Ito na yung pinaka-budget na pwede tayo makatipid. Importante na ang kremdensada natin ay chilled. Dapat ganito yung magiging itsura niya. Ilagay nyo sa chiller yan ng overnight. Or kung nagmamadali kayo, ilagay nyo sa freezer ng 4 hours. Gagamit tayo dito ng mixer. Kailangan natin madoble yung volume ng ating kremdensada. Dito, mapapansin ninyo, doble na yung volume niya. Pero hindi pa ako ganun kasatisfied kasi medyo runny pa. Kaya meron ako ibibigay na tips sa inyo. Ilalagay natin sa freezer niya ng 5 to 10 minutes tapos tignan ninyo kung anong mangyayari. Ayan, nakita nyo? Nung na-chilled natin, naging stable na siya. Tapos i-whip ulit natin yan. So mga ilang minuto lang yan, tapos dapat ganito yung magiging itsura niya. Nakita nyo? Yan yung hinahanap ko na consistency. So pwede na ngayon natin ilagay yung ating mga cookies. So ilagay lang natin yan, tapos haluin para makombine lang yan at pwede na tayo mag-assemble. Yung container nga pala natin inayos ko, nasakto dun sa haba ng ating graham bar. Para mamaya kapag nag-cut na tayo, makikita nyo yung itsura ng ating graham bar. Isalansan nyo lang yung mga graham natin. Pagkatapos nyan, ilalagay na natin yung ating mixture. Dito nga pala, kalahati muna yung nilagay ko kasi mamaya lalagyan ko siya sa gitna ng chunks ng ating cookies. Pero nasa sa inyo na yan na, medyo inartehan ko lang ng kaunti dyan. Tapos ipapatong ulit natin yung natitira pang mixture pagkalagay natin ng mga chunks ng cookies. Ayusin nyo lang yung mixture natin. Pagkatapos nyan, maglalagay na tayo ng graham sa ibabaw. Pagkatapos natin masalansan yan, takpan na natin yan, tapos ilalagay natin yan sa freezer. More or less 4 to 6 hours bago natin yan i-cut, pero mas maganda ng overnight.
So after ng ilang oras, ito na yung kalalabasan ng ating ginawa. So ngayon, pwede na natin yan i-cut. So ganyan yung magiging itsura ng graham bars natin. After nyan, ibabalot na natin, pwedeng aluminum foil, plastic, or parchment paper. So dito, ang ginamit ko muna ay aluminum foil kasi ito yung available. Pero kayo nang bahala kung saan kayo mas makakamura ng inyong mga costings kung gagawin nyo tong negosyo. Pagkatapos isarado nyo lang yung magkabilang dulo ng aluminum foil natin at ito na yung magiging finished product natin. At ito na yung aking version ng graham bars. Nagbalot din nga pala ako ng isang maliit at saka ng pa-square na graham bars. So ito, idea lang naman para sa inyo. Kaya huwag mo kalimutan ang mag-subscribe, like, i-share itong video at mag-comment ka kung gusto mo pa ng ibang version ng graham bars. Okay, kain na!